Mga idol. At tayo ay inulan mga idol. Ano yan?
Mentos, Sampalok. Tapos ito, Winston.
Oo, ay, mga bangko.
Sa kapiyan. Winston sa Marlboro Light.
Winston, Marlboro Light.
Tapos yung candy, Mentos, Sampalok.
Yeah, pila ka.
Mentos Sampaloc. Winston tsaka Light. Tsaka na Mentos Sampaloc.
Pangalan mo.
Ay, ano pangalan? Uy, pangalan mo raw! Pangalan mo.
Ah. Kaya sobra. 299 lang.
Ayun.
Anong
Mentos Sampaloc.
hindi pwedeng Mentos.
Ha?
Max ang kailangan dito.
Hindi raw pwede Mentos. Uy.
Hindi na lang, gabi na umulan.
Hindi raw pwede Mentos. Max daw ang kailangan dun. Max daw ang kailangan dun.
Ano si Maymay?
Wala.
May ano yung word? Meron pa din na
Mamaya na lang, may Max na doon. Ayan mga lods, simulan tayo. May kape pa. Kopi ko black. Hello mga lods, simulan tayo ngayon. Ayan, malakas na ulan ng ating sinalubong mga lods para makarating dito.
Kaya siya ito, te.
Tumapon.
Oh, sakto sa inyo yung karton ah, tatlo ah.
Nagutay-gutay na.
<laughs> Pag si Paolo natulog dito, may karton din kayo. Yung makapal, oh, yung dalawa rito. Pamimigay ko na sana, ayaw ni Paolo. Huwag! Sabi niya, <laughs> ayun, sakto sa inyo, kapal nun. Na kay Julie. Alam mo saan galing yun? Sa 999. Yung namigay ko ba yun? Hiningi ko pa yun. Na kay Julie. Kasi kailangan nakakarton kayo. Maano yan eh.
Ayan mga idol, inabutan tayo ng kalakasan ng ulan. Kaya natin na tumila para tayo ay makaikot mga ka-idol.
Ano, may bagyo eh. Meron daw? Meron. Ngayon, Biyernes pa rin. Baka yan na nga oh.
Ang pangalan ba?
Hanggang bukas yan. 30.
Ferdi?
Eh pa lang tayo.
Mali pa yung dinig ko kanina.
Di ba ang ganda dyan, Mark?
Dinig ko kanina, pangalan ng bagyo, LP. Ayan pala mga idol, may nagbalita sa atin na may bagyo pala ngayon. Pangalan ay Ferdi. Mamaya pa tayo makaikot nito mga ka-idol dahil malakas ang ulan.
Kaya nga, hindi pwede yun.
Pag hindi tumigil ang mga ka-idol, gawa ulit ng paraan para makaikot.
Paki-like and share ng ating live at subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel, mga ka-idol. Malaking tulong na yun para sa ating mga ka-idol. Kung kayo ay mag-react, mag-subscribe o mag-like ng ating live, mga ka-idol. Grabe lakas ng ulan, mga ka-idol. Ayan, namumuti ang paligid sa lakas ng ulan. Para kang binubuhusan ng isang tabong tubig sa lakas ng ulan, mga ka-idol. Shout out sa ating mga viewers dyan. Thank you for watching. Thank you for watching and support. Pa-like and share ng ating live, mga ka-YouTube. Please subscribe to my YouTube channel, mga ka-YouTube. Ayan. YouTube. Please like and share ng ating live, mga ka-YouTube.
Medyo humina-hina na ang ulan, mga ka-YouTube. Meron tayong 14 viewers from now, mga ka-YouTube.
Ano lumabas, King? Ano lumabas?
Hanggang dito na lang ang ating live, mga ka-YouTube. Thank you for watching and support. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all, mga ka-YouTube. See you next live. Bye-bye.